Welcome back po sa ating channel.
Emosyonal! Karylle naantig sa ginawa na ito ni Vice Ganda sa harap ng madlang people, narito ang buong detalye. Maliban sa mga nakasaksi at nakanood ng viral video ni Vice Ganda na nagtanggal ng wig on air sa noontime show na It's Showtime, tila inamin din ni Karylle na bumilib siya sa ginawa ng co-host. Sa Instagram, inilantad ni Karylle ang kanyang kuha na video habang nasa likod nina Vice at Jhong Hilario. "Sometimes, the simplest acts of love have the longest lasting impact," panimulang caption ng aktres sa post. "The moment I saw you loosening the straps, I knew you were getting ready for this life-changing moment for April," chika pa ni Karylle. Aniya pa, "It's beautiful to witness this kind of beauty. My heart is so happy." Sa comment section, maraming netizens ang sumang-ayon sa aktres at naiyak sa ginawa ni Vice para sa guest ng Especially For You segment. Narito ang ilan sa mga nabasa namin sa comment section. "Naiyak kami ng anak ko habang pinapanood si Meme na alisin yung wig niya. Nakaka-touch talaga. Nakakaiyak talaga ang Showtime, di ko namamalayan at ulo na pala luha ko gawa ng ginawa ni Meme Vice na alisin ang wig niya. Nagpakatoto siya para maging lakas ng mga taong may sakit na kagaya sa kanya. Mas lalo kitang naging idol, Vice Ganda. Drawing strength from your own weakness, red heart emoji, love you, Meme. Very moving. Nice gesture, Vice. Salute. Made me tear up. So touching." Magugunitang naging emosyonal ang Unkabogable star matapos marinig ang kwento ng searchee na si April na may alopecia at ang dating kasintahan nito na si Andre. Kwento ng dalawa kina Vice, naging maganda naman ang pagsasama ng dalawa sa loob ng 11 months ngunit nagdesisyon raw si April na tapusin ito dahil sa kanyang mga pinagdaraanan. Isa kasing working student si April at kasabay nito ang pag-aalaga sa inang may sakit at bukod pa rito ay nagluluksa pa siya sa pagkamatay ng kanyang ama last year. Isa rin sa malaking dahilan kaya siya nakipaghiwalay ay dahil sa pagkalagas ng kanyang buhok dahil sa alopecia. Pinalakas naman ni Vice ang loob ng dalaga at sinabing darating rin ang taong tatanggap sa tunay na siya. At para bigyan ng pag-asa at inspirasyon si April ay buong tapang na tinanggal ni Vice ang kanyang wig para bigyang lakas at kumpiyansa ang kanilang guest. Umiiyak na sabi pa ng komedyante, "In time. Huwag kang magmadali, in your time. This is not for me, but for people like you. Kung makakapagbigay ako sa inyo ng kahit katiting lang na lakas, di ko pagdadamot yon. Para to sa mga taong tulad mo. In time, matatanggal nyo rin yan. No pressure. In your time, kapag handa na kayo," aniya pa.